Talagang may hinahanap kang kapalit, no?
Han, kaibigan ko siya. And I heard he's one of the best criminal lawyers in the Philippines. Baka naman matulungan niya ako.
Yun ba talaga o dahil... dahil close kayo?
Han, ano ba? Magkaibigan lang kami.
Ah, magkaibigan. Kaya ba sinabihan mo si Leilani na huwag ipagsabi na nakita kayo magkasama nung Adrian?
Oh, ano bang pinagsasabi mo?
Kasi nga, ayaw mong malaman ng kahit na sino na nakikipagkita ka doon sa Adrian na yun. Baka naman yun din ang rason mo kung bakit mo nagawa to kay Leilani.
How dare you pag-isipan mo ako ng ganyan? How dare you na even think na gagawin ko yan sa'yo?
No, how dare you na paglihiman ako! Pero sige, buhay mo naman to, Charlene. Eh. Kunin mo kung sinong gusto mo, bahala ka na!
Raymond! Raymond, sandali! Raymond! Mag-usap tayo! Ang dumi-dumi ng isip niya!
Kaya baka nagsiselos. Ito na ba talaga yung desisyon mo?
Mimi, kailangan kong isipin ang sarili ko. Ang kaso ko.
Naiintindihan ko, ate. O sige, ako nang bahala. Tatawagan ko si Kuya Raymond pag malamig na ulo niya.
Please, kausapin mo siya.
Ma'am, natagpuan po namin ang gamit ng anak nyo sa may tabing ilog. Ipapa-identify ko po sa inyo kung talagang gamit po ito ng anak nyo.
Nasaan ang katawan?
Ma'am, ang teorya po namin, hinagos po siya papuntang dagat dahil po sa lakas ng agos ng ilog nung nakarang araw. Ngayon, ma'am, yung mga dugo na yan, ipapa-D N A match po namin sa inyo para malaman po namin kung ang dugo na yan ay sa anak nyo.
Hindi patay ang anak ko! Buhay si Onse! Hindi patay ang anak ko! Hindi siya pwede mamatay!
Pasensya na po, ma'am.
Onse!
Ititigil na po namin ang operation, ma'am.
Hindi! Hanapin niyo anak ko!
Masyado na pong delikado, ma'am.
Hanapin niyo! Hanapin niyo! Hindi pwede! Buhay! Buhay ang anak ko!
Pasensya na po talaga, ma'am.
Onse! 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 Buhay ang anak ko! Hanapin niyo siya! Hanapin niyo!
Pasensya na po kayo, ma'am. Masyado na pong delikado sa ilog.
Ah!
Ma, nandito pa rin po ako. Hihintayin ko po kayo hanggang magising kayo, Ma. Alam niyo, Ma, ang dami ko po naiisip na pupuntahan natin. Tuturuan pa nga po kita mag-swim, di ba? Tapos, Ma, sasama rin po kayo sa mga laban ko. Lalo na po sa ibang bansa, di ba? Kaya, Ma, gumising ka na. Ma, kung... Kung natatakot po kayo, Ma, huwag po kayo matakot kasi, Ma, nandito po ako. Nandito po ako, babantayan ko kayo. At wala na po kayo dapat ikatakot, Ma. Kasi nahuli na po yung taong may gawa nito sa'yo. Mabubulok po ang Sheila na yun sa kulungan, Ma. Ma? Ma? Nurse! Nurse, gising na ang mama ko! Gu- gumalaw ang kamay niya! Nurse! Nurse, gising na ang mama ko!